Ito na po yung panahon na, na nayuyurakan na ang ating karapatan. Masyado na pong mababaw ang tingin sa atin. Ang katotohanan at katuwiran ay tinatapakan na. Hindi na tayo pwede magbulag-bulagan dito. Hindi natin pwedeng ita- isarado ang ating mga mata. Kung ano yung dapat natin ipaglaban, ipaglaban na natin. Ito na po yung panahon na yun. Nais ko pong ibahagi sa inyo isang awitin na ginawa po namin aking kaibigan from uh, Cagayan de Oro, uh, si Charlie Busaco. Ang title po nito ay Pilipinas. Ito po ay patungkol sa ating karapatan, patungkol sa mga problemang pumapasok sa atin, sa ating bayan, kung papaano natin dapat uh, harapin ito. Pero dapat harapin natin ito nakasama ang Panginoong Diyos. Kaya tama po ito. This time, this is beyond our control. We need God. We need prayers. We need to be together and pray. Kasi kapag kasama natin, di ba sinabi ng Panginoon, ask anything in my name and I will do it. Sa John fourteen fourteen. Hilingin natin sa Kanya, i-claim natin na babalik ang ating Ama na si Tatay Digong. Gawin po natin yun. At ibibigay natin, ibibigay niya yun sa atin. Ito po yung awit na yun. Sana po ay ma, makanta nyo rin, ma, makasama ko kayong umawit ngayong gabi dito.
Duterte! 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 Duterte!
Tandaan niyo po, ang pangako ng Panginoon, I will never leave you nor forsake you. Kaya hindi po tayo iiwan. Kapag katuwiran, katotohanan po ang pinaglalaban natin, kasama po natin siya. Okay, let's pray together. Mga boss, ito, ito mga susuportahan natin. Ayan, Kuya Jimmy, nandito. Kuya, Kuya Ipe ba yan? Love you, Kuya Ipe. Para